Hello, hello mga kasuki! For today's ganap, niatake na pod ang akong mga enemy. Gagmay nga mga enemy, pero yayay. Yayay kay makalugi gihapon sa atong negosyo. Basta makaabli na kog mga pagkaon, labi na kaning mga tamis pares aning lollipop, mo atake juday na sila. Dali ra kaayo, lipat-lipaton ra ko. Aw, linipatay pod ming duha. Ay, dili diay duha, daghan diay sila. Daghan diay kay kog kalaban, dili lang isa, daghan diay sila. Dili na na sila nagapaminaw sa akong baygon nga chok. Basig na immune na. Maong diring dapita, nagbuhat na pud tag solusyon. Tan-aw nato kung muatake pa ba sila. Gastuhan nato ginagmay. Kuhaan ang halin. Nagpalit dayon tag garapon. Abi nako, barato ra ning garapon kay plastic ra gud siya. Sus, sa dihang pagpalit nako, Diyos ko. Diyos mio Marimar. Mahal diay siya. Mao nang sa sunod, ako nang tigumon ang akong mga plastic nga sudlanan kanang sa stick o. Aron makasave tag forty pesos. <laughs> Ug diri, akong ginabutangan ng taklob ana og silupin, bali doble jud nga lock niya. Nakat-unan nako ni sa akong anhing ugangan nga pag naay asukar para dili makasulod ang mamang, butangan ag silupin ang taklob. In fairness, effective kaayo siya kay wala na juy mamang nakasulod. Usya siya, diri ra taman. Daghang salamat sa paglantaw, mga kasuki. God bless.